Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Hello, hello, hello po mga kalaki. Good morning po sa inyo. At syempre, bago po ako mag-lunch, bago po ako kumain, gusto ko po munang mamigay. Mainit, natatamaan ako ng init. Lakad tayo, ayan. Bago po ako mga kalaki mag-lunch, gusto ko po nang mamigay ng mga lucky numbers po sa inyo. Mga kompletong 6-digit lucky numbers po, Pilipinas at abroad kung saan naglalakihan na po ang mga prices mga kalaki. Kaya nako po, abangan nyo po ang mga ibibigay natin ngayon ha. Ilista nyo po mabuti, tapos tayaan nyo po yan sa loob po ng 3 araw. Okay? O tatlong laban po mga kalaki. Kaya ako po, na sana masundan po yung mga napanalo natin ng mga 5-digit lucky numbers. Baka ikaw naman na ang susunod nating mananalo ngayon pong bago matapos ang February mga kalaki. Kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki. Kaya ngayon pa, ano pang hinihintay mo? Sabay-sabay na po tayong kumuha ng mga lucky numbers na bagong sumada. Eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa kang manalo at maging milyonaryo. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na po mga kalaki, umpisahan po natin sa abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay abroad. Ilista mo na. Number 63, number 58, number 21, number 27, number 39, number 52, number 56, number 40, number 13, at number 17. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 14, number 29, number 37, number 38, number 22, number 26, number 29, at number 10. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 31, number 24, number 18, number 15, number 16, number 27, at number 9. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29. Pwede po ito mga kalaki, kaya tutok na po. Ito na po ang 6-digit lucky numbers mo. Number 25, number 5, number 17, number 19, number 21, at number 3. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit 1 to 29. Punta na po tayo sa 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 0, number 1, number 3, number 8, number 7, at number 7. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. So ang 5-digit lucky numbers mo ay number 23, number 36, number 20, number 29, number 37. Ayan po, mga kalaki, ang ating 5-digit lucky numbers abroad. Bago po natin ibigay ang mga lucky numbers ng Pilipinas, aba, syempre po dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account. Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na merong 324,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa mga social media kung saan pwede ka pong mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video at nag-heart sa mga videos namin at naka-follow, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers. Libre po yan. Magugulat ka, meron ka ng lucky numbers sa messenger mo, i-check mo yan sa spam at tatayaan mo yan sa loob po ng 3 days, mga kalaki. Okay, so mga kalaki, eto na po. Bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, sa mga interesado po, tandaan niyo po ang lucky numbers namin libre sa mga magpapa-private consultation, may membership fee po yan. 3 months po ang member natin, membership fee po sa private consultation. Ibig sabihin, kami po ang magbibigay, ako mismo, ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad sa mga ilalaban mo sa loob ng 3 months. Wala po itong pilitan. Kung interesado ka magpa-member, message ka na, usap tayo para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao, mga kalaki. At bibigyan pa kita ng discount. Ayan, para makasali ka agad sa private consultation. At syempre po, mga kalaki, tutok-tutok na rito dahil malay mo naman kapag ka sumali ka sa private consultation namin, ay matutukan kita, mapabilang ka sa isa sa mga winners natin na mga ipopost sa social media, di ba? Wala po itong pilitan sa mga may gusto lamang po, kaya message na po kayo, mga kalaki, ihahabol kita sa discount ngayon pong Pebrero. Kaya mga kalaki, ibigay na po natin ang mga lucky numbers natin. Pilipinas,
Po ang 642.
Ang 642 ay number 28, number 36, number 13, number 30, number 25, at number 19. Ayan po, mga kalaki, ang 642. Ito naman po ang 645. Number 18, number 26, number 24, number 33, number 38, at number 41. At ito naman po ang 649. Number 19, number 28, Number 17, number 20, number 30, at number 42. At ito naman po ang 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 37, number 18, number 16, number 10, number 28, at number 46. At ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Abay, tayaan mo na mga kalaki dahil tatayaan ko rin yan mamaya. Ito na, sabay-sabay natin kunin. Number 36, number 25, number 19, number 14, number 51, at number 49. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng tanghali. Kaya takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na alagaan nyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Shout out time na po tayo mga kalaki. Shout out po kay Reden Malyari ng Dasmariñas, Cavite. Hello po sa inyo kay Sir Reden at sa pamilya Malyari. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po at pagkuha po ng mga lucky numbers namin para ilaban po. Maraming maraming salamat. At syempre po sa mga fish vendor po dyan sa may ano to? Okay, sa Taytay Rizal Public Market. Hello po sa mga fish vendor dyan. Hello, hello po sa inyo mga kalaki. Namiss ko ang Taytay Rizal. Ayan, madalas po ako dyan dahil tumira po kami sa Muson. Lagi pong sinasabi dyan. Hello po. Maraming salamat po dyan sa mga fish vendor po dyan. Lalong-lalo na po kay Ate Lita. Ayan po at sa mga kasamahan niya po dyan na nakasubaybay daw po sila lagi sa atin sa mga lucky numbers at napanalo na raw po natin sila ng <laughs> Rumble. Ayan, saltod. Ayun, ano ba yung saltod? Ayan po, hello po mga kalaki. Please nanalo kayo. Congratulations po. At tayaan niyo po yung mga lucky numbers na binibigay ko ha. Ang mga lucky numbers po namin, tandaan niyo, pwede po sa STL, sa National, sa Lotto, Pilipinas at abroad. Pwede po yan mga kalaki. Good luck. Sabay-sabay po tayong mananalo.